Itong si Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon ay itinanggi na mayroon siyang pangamba matapos na rekomenda na kasuhan sa Office of the Ombudsman ang pinsan ni Pangulong Marcos na si dating Speaker Martin Romualdez. Alamin natin ang update mula kay Bombo JC Galvez.
Itinanggi ni Department of Public Works and Highways Secretary Vince Dizon na may pangamba siya sa pagsasampa ng kaso laban kay dating House Speaker Martin Romualdez na pinsang buo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Inirekomenda ng Department of Public Works and Highways at Independent Commission for Infrastructure na kasuhan ng plunder, graft at direct bribery si Romualdez kasama si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co kaugnay ng kanilang pagkakasangkot sa maanumalyang flood control project sa bansa. Sa plenary debate sa panukalang pondo ng Department of Public Works and Highways para sa 2026, pansamantalang sinuspindi ang rules at pinayagan si Dizon na direktang sumagot sa tanong ni Senator Chiz Escudero. Natanong ni Escudero si Dizon kung nagkaroon ba siya ng pagdadalawang isip o pangamba sa rekomendasyong magsampa ng kaso dahil sa relasyon ng dating speaker sa Pangulo. Giit ni Dizon na malinaw ang direktiba ni Pangulong Marcos na sundan lamang ang ebidensya.
Di po kaila sa publiko ang relasyon ng dating speaker sa Pangulo. May naramdaman po ba kayong anumang pangamba o pagdadalawang isip kaugnay sa ginawa po ninyong paghahain ng kasong ito?
Wala po, Mr. President. Wala po. In fact, sa lahat po ng aking pag-uusap sa ating Pangulo, consistent po siya sa kanyang sinasabi na kung saan po ang ebidensya, doon po tayo pupunta, kahit na sino pa po ang pwedeng maisama. Basta tututok lang po kami sa ebidensya at yun po ang aming isusumite.
Tinanong din ng senador ang kalihim kung kailan napagpasyang irekomenda ang kaso laban kay Romualdez. Tugon ni Dizon, ilang linggo lamang nakalipas ng makumpletong karagdagang dokumento mula sa Department of Public Works and Highways, pati na ang records ng SunWest Corporation at Hightone Corporation, mga kumpanyang iniuugnay kay Zaldy Co. Kasama rin sa isinumiting ebidensya ang sinumpaang testimonya ni dating Philippine Marines Technical Sergeant Orly Regala Guteza sa Senate Blue Ribbon Committee sa kabila ng isyu sa notaryo ng kanyang affidavit.
Yung sa dating speaker, Mr. Secretary, kailan po ito napagpasyahan?
Opo, ito po ay ano, no, siguro po mga ilang linggo lang, itong nakaraang ilang linggo lang, base na rin sa mga nakuhang ebidensya ng DPWH at dokumento Ng mga proyekto ng SunWest Corporation at ng iba pang korporasyon ni former Congressman Zaldy Co tulad ng Hightone Corporation across many years, Mr. President. No? At base na rin ito dun sa naging sworn testimony ni Sergeant Guteza dito sa Senate Blue Ribbon hearing. At that
At ang kabuuang halaga po nito ay?
Sa aking pagkakaalam ko po, no, ang total from 2016 to 2025 ay mahigit 100 bilyong piso po sa between SunWest Corporation and Hightone Corporation.
Samantala, kaugnay ng kasong isinampa kay Co, sinabi ni Dizon na matagal nang inirekomenda ng Independent Commission for Infrastructure at Department of Public Works and Highways ang pagsasampa ng kaso laban kay Co kaugnay ng umano'y irregularidad sa flood control project sa Oriental Mindoro. Ayon sa kanya, itong naging basehan ng unang kasong isinampa ng Ombudsman sa Sandiganbayan na nagresulta sa paglalabas ng warrants of arrest laban kay Co, ilang opisyal ng Department of Public Works and Highways at mga pribadong individual.
Kay former Congressman Zaldy Co po, ito po ay unang renifer na ng ICI at ng DPWH nung, kung di ako nagkakamali po, end of September or a few weeks after mabuo ang ICI, nag-refer po kami sa Ombudsman, Office of the Ombudsman ng referral to file cases on the projects in Oriental Mindoro involving SunWest Corporation. Base sa inspeksyon na ginawa namin nung nandun po ako sa Mindoro kasama ni Governor Bonz Dolor, at sa ebidensyang nakalap na ipinasa po namin sa ICI nung ito ay nabuo, doon po namin sabay na final sa Ombudsman yung referral na yon. At yun na rin nga po ang unang kasong final sa Sandiganbayan nitong nakaraang linggo lang.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.